Hello mga kamisi, ito po yung day one sa aking pagpagawa ng tiles. So, yan po yung umpisa nila sa day one. Sa sala po yan. So, pangalawang araw, ito na po, nilagyan na sa kwarto. At, uh, yan, medyo meron na, okay na. So, nakikita nyo naman guys, um, marami pang tiles ang kakainin ng aking bahay. So, yan na nga po siya. Punta tayo dito, may hallway po ang bahay ko. At ito po yung kwarto ko, day three. So, yan na nga po, medyo napupuno na. At ito pa sa kabilang kwarto, ang aking guest room. Ayan po guys, dalawa pong kwarto sa taas. At may sala po ako. Syo, syota. <laughs> Nakakatawa naman. So, yan nga po guys, ang aking pinaghirapan na sobrang hirap, hirap talaga at dugot pawis. Yan po guys, talaga. Ang palaki ng bahay, malaki din yung gastos. So, yan na nga, nag-skim coat na sila dyan. So, medyo maganda ng tingnan. Ongoing pa sa lahat ng aking mga project. So, ako lang po nag-design ng bahay na yan. So, on day four nga po pala yan. Matatapos na yung sa sala niya. Nalagyan ng tiles, nakatambak po yung mga gamit pa dyan kasi wala nang paglagyan. So, yan mga tiles na nilalagay pa po yan guys. So, mapupuno na po yung sa sala. So, matatapos na. At lalagyan ko din yan sa aking maliit na balcony. So, yan na guys. Nakikita nyo, nilalagyan na po ng tiles. Ongoing po sa pagkabit ng tiles. Thank you guys for watching. Bye! See you next vlog. Bye!